Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay halamang Amaltas. Ang video ngayon ay batay sa halaman ng Amaltas. Sa ito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka magtanim ng halamang Amaltas sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video ay dapat kang mag-subscribe sa aming channel at i-set ang bell icon sa lahat upang ang abiso ng aming iba pang mga paparating na video ay unang makarating sa iyo, pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng halamang Amaltas. Ang punong ito ay katutubong sa India at Pakistan. Ang halaman na ito ay din ang planta ng estado ng Delhi. Ito ay karaniwang katamtamang laki na lumalaki hanggang 10 tandang bawas 20 metro. Ang mga dahon ay halili na makinis, hugis itlog, mabalahibo, mabalahibo. Ang mga bulaklak ay karaniwang maliwanag na dilaw at sa mga kumpol. Ang mga pod ng prutas ay pangunahing berde kapag hinog at maitim na kayumanggi kapag hinog na. Dahil sa makulay na dilaw na bulaklak, ang bulaklak ng Amaltas ay pinangalanan bilang bulaklak ng estado ng Kerala. Ito ay isang deciduous o semi-deciduous na puno sa kalikasan. Dahil sa masaganang bulaklak nito ay malawak itong pinatubo bilang isang halamang ornamental sa mga tropical at subtropical na rehiyon. Pagtutukoy ng halaman. Karaniwang pangalan Amaltas, Golden Shower, Kerala Flower, Indian Laburnum, Desi Asal. Pinakamataas na maaabot na taas 20 tandang bawas 40 talampakan. Kulay ng bulaklak gintong dilaw. Oras ng pamumulaklak spring, late spring, early summer. Madaling taasan ang mga antas ng kahirapan. Pangangalaga sa halaman ng Amaltas. Pagpili ng palayok. Palaging piliin ang palayok ayon sa laki ng halaman, siguraduhin lamang na may sapat na butas sa ilalim ng palayok para sa pagpapatuyo. Ang sikat ng araw. Panatilihin ang halaman sa direktang maliwanag na liwanag. Magbigay ng lilim sa hapon sa halaman kapag ito ay bata pa. Lupa. Ang lupa ay dapat na mahusay na pinatuyo at mayabong, mayaman sa organikong material. Lupa 25% at 25%, cocopeat 25%, compost 25%, neem cake, bone sawdust, fungicide. Tubig. Pindutin ang iyong daliri plain na maliit na stick sa lupa upang suriin ang kahalumigmigan. Tubig kapag ang tuktok na lupa, isa tandang bawas 2 pulgada, ay nararamdamang tuyo sa pagpindot. Tubig ng maayos sa tag-araw at mas mababa ang tubig sa panahon ng taglamig at tag-ulan. Paggamit ng pataba.
Pakanin ang halaman ng isang organikong pataba isang beses sa isang buwan sa panahon ng pangunahing panahon ng paglaki. Paluwagin ang pang-ibabaw na lupa nang hindi masira ang mga ugat ng halaman upang madali itong sumipsip ng mga sustansya at kahalumigmigan. Muling potting. Kapag lumaki ang halaman sa dati nitong palayok, irepot ito ng sariwang potting soil at ilang pataba. Muling ipoting sa gabi at panatilihin ang halaman sa isang makulimlim na lugar sa loob ng 2 hanggang 3 araw at pagkatapos ay ilipat ang halaman sa angkop na klimatiko na kondisyon nito. Proteksyon ng halaman. Alisin ang mga patay, nahawahan o nasirang bahagi ng halaman at itapon ang mga ito sa lugar ng pagtatanim. Mag-spray ng neem, eucalyptus o citrus oil bilang first aid para sa anumang pag-atake ng insekto peste. Ano ang hindi dapat gawin? Madaling lumaki sa mga AC room, ngunit malayo sa mga AC vent. Huwag labis na tubig ang halaman, lalo na kung ang palayok ay walang mga butas sa paagusan. Espesyal na tampok ng Cassia Fistula. Maliwanag na dilaw, mabango, ginawa sa mahabang hanging cluster, haba 30 tandang bawas 50 sentimetro. Gamitin. Paggamit ng dekorasyon. Lumaki bilang isang specimen tree sa landscape dahil sa mga kakaibang bulaklak at pods nito. Sikat na bonsai plant. Iba pang gamit. Ang bawat bahagi ng kamangha-manghang halaman na ito ay may kahalagahang panggamot at nakakagamot. Ang kahoy ay lubhang matibay at ginagamit sa mga industriya ng pagmamanupaktura at muebles. Ang mga bulaklak ay kadalasang ginagamit sa pagsamba kay Lord Vishnu sa maraming rehiyon ng India. Ang halaman na ito ay maraming gamit ng Ayurvedic. Kaya ngayon dapat ay naunawaan mo na kung paano palagiin ang halamang amaltas sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay, magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin. Ito na ang katapusan ng video ngayon, magkita-kita tayo sa ibang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!